Konstruksyon ng isang 5-star hotel sa Barangay Pucsusan, Baguio City, pinatitigil naman ng DENR Cordillera. Detalye na balita mula kay Romy Gonzalez sa RH41. Naimbag na bigat, Romy.
Pinapatigil ng DENR Cordillera ang pagtatayo sa isang 5-star hotel sa Barangay Pucsusan, Baguio City. Ito matapos matuklasan sa investigasyon na maraming pine trees ang natabunan ang mga paanan na dahilan ng pagkapinsala at pagkamatay ng mga puno habang ipinapatupad ang konstruksyon ng hotel. Ipinalabas ng DENR Cordillera ang Notice of Violation at Cease and Desist Order laban sa Sol Marina Incorporated o SMI na developer sa naturang proyekto. Batay sa report ng ahensya, natanggap ng SMI ang Notice of Violation at Cease and Desist Order noong March 14, 2025 at binigyan sila ng 5 araw para magpaliwanag kung bakit hindi sila sasampa ng kaso na paglabag sa NIPAS Act. Kasalukuyan din ang pagripaso ng DENR sa lahat ng dokumento habang inantabayanan ang ibang karagdagang dokumento bago isampa ang kaso laban sa naturang kumpanya dahil sa paglabag sa Section 20 ng NIPAS Act. Natuklasan sa investigasyon ng DENR na abot sa 51 puno ng kahoy ang namatay at meron pang 46 na puno ang mamamatay na rin dahil sa konstruksyon. Naapektuhan ang mga puno dahil sa mga lupa na hinukay mula sa kinatitirikan ng struktura at itinapon sa may mga maraming pine trees na nakatayo. Ang mga apektadong puno ay bukod pa sa 52 at 41 pine trees na pinutol ng 2022 at 2023 na saklaw ng tree cutting permit na ipinagkaloob ng DENR. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.